Marami nagsasabi, mahal dyan sa A V Moto, huwag kayo dyan magpagawa.
Kahit na mahal eh, kung sulit naman yung gawa.
Hi, Sir Don.
Kumain ka na?
Ah, hindi pa po eh.
Saan galing to?
Ito sir, payment po to ng customer galing po dun sa ipon niya.
Customer? Ayos ah, nasa customer. Kumakain lang ako tapos nakita ko yung mga coins doon sa ano, sa tabi. Sabi ko, saan to galing? Ano yung history nung ipon na yun, sir? Ganun kadami.
Ah, yung history ng ipon, sir, nagpalit ako ng gulong. Shock ko sa likod, nagsimula ng sasagad, lumalagatok parate.
Papa. Natuwa lang ako, sir, doon sa ano mo, sa storya ng <laughs> iyong binayaran. Medyo malaki, nagpapalit kayo ng shock.
Shock tuning sa harap kasi ano na rin eh, yung sobrang lambot na ng shock ko sa harap.
Hmm. Eh, paano naipon, sir, yung ganyang karami?
Ah, maliban dun sa regular na trabaho ko, ah, nagjo-joyride po ako.
Hmm.
Bali kasi hinahatid ko yung anak ko sa umaga ng six A M, kahatid ko, diretso biyahe ako.
Ano, sir? Dalawa trabaho.
eight thirty, papasok ako sa work.
Tapos, sir, ayan, inipon mo kada biyahe.
Yes po.
Inalkansya mo yan o ano?
Yes po. Every time na may pumasok sa akin na tigbibenting barya, tinatago ko na kagad yun.
Hindi, alam mo sir, nung nag-aaral ako, kahit nung college or even nagtatrabaho, kunyari meron ako limang piso sa bulsa, hindi ko siya gagastusin. Kasi ilalagay ko siya dun sa alkansya para sa kung ano man yung kailangang paglaanan.
Mm.
Tapos kunyari meron ako limang piso, imbis na ito gastusin ko, tapos meron ako isang daan. Yung isang daan yung gagastusin ko para ma-preserve ko yung limang piso. Pareho tayo ng style, ganyan yung ginagawa ko. Pero ganun pa man, syempre kung meron kayong need for adjustment or meron kayong hindi nagustuhan, meron naman kami service warranty. Kaya hindi rin kami mapapahiya sa'yo. Kumbaga hindi naman sa pagbabayad mo nagtatapos yung transaction.
Mm.
Nakatouch yung iyong storya. Kasi nakaka-relate din ako eh.